Positibo.
Magpa-standby po tayo ng mga barangay tanod dyan, round the clock.
Police, wanted dahil sa walang habas na pamamaril sa 14 anyos na bata.
Lahat ng mga tama ng bala sa inyong anak ay puro sa likod.
Saan ka man magtago, wala kang kawala dito.
Po ba dapat yung pulis, sir, tutulong dito?
Raffy, demanda na ba itong pulis na to?
Dahil ang abusado at mapang-api, wanted kay Raffy Tulfo. Wanted, mamaya, pagkatapos ng Aksyon Journalismo sa TV5.
Subukan mong
36 sa mga kababayan natin ang inaasahang makakauwi na sa Lunes mula sa Egypt. Mula na mag-umpisa ang gulo sa Egypt, umabot na sa 91 ang bilang ng mga umuwing Pilipino mula roon. Ang inyo pong napapanood ngayon ay ang live na kuha ng CNN sa sitwasyon ngayon sa Egypt. Gumulo uli ang sitwasyon nang i-anunsyo ni President Hosni Mubarak, hindi pa rin siya bababa sa pwesto hanggang matapos ang termino niya sa Setyembre. Libo-libo nang nakaantabay ngayon sa Tahrir Square sa Cairo para sa nilulutong mas malaking pagkilos laban kay Egyptian President Hosni Mubarak. Pati mga sundalo, inimbitahan na ng mga ralista na makisali sa mga protesta.
Mga kapatid, Showbiz Action ulit tayo. John Estrada, welcome na welcome pa rin sa Kapatid Network kahit may bagong show sa ibang estasyon. At Rachel Lobangco, magpapakitang gila sa fire dancing sa isang episode ng Star Confessions. MJ Marfori, ikwento mo.
Walang sama ng loob ang Happy Network sa paglipat ni John Estrada sa Channel 2 para gumawa ng isang noontime show. Paglilinaw ng head ng Creative Entertainment Department ng TV5, may kalayaang mamili si John ng network.
We've always had a non-exclusive contract with John. At tayo naman sa TV5, di ba, while he was doing Everybody Happy, Happy Together, he was able to do Agua Bendita. Marami siyang mga projects na nagawa.
Bukas pa rin naman daw ang pinto ng Kapatid Network para kay John.
So we wish John well and we hope, we really hope, genuinely, na makatrabaho natin siyang muli. Kasi sa history naman ng Channel 5, even from before it was TV5, maraming dumating, maraming umalis, may mga matagal, di ba? Pero wala tayong pintong sinasara.
Balik telebisyon ng sexing aktres at nag-iisang fire dancing queen ng Pilipinas, si Rachel Lobangco. Cast siya sa Star Confessions ngayong Marso, kung saan gaganap siyang isang visually impaired tribal fire dancer na nagwaging Hall of Famer ng talentadong Pinoy.
Since we're in the same league and I'm more of a senior fire dancer Than to them. I said, sabi ko, paano ba to? Hindi kaya matatamaan yung crown ko as the Fire Queen, di ba? When it comes to seniority is concerned. But I went here as an actress.
Proud namang sinabi ni Rachel na may asim pa rin siya kahit 40 anyos na.
Especially yung may mga titulong katulad ko, I was branded as the Shiboom girl. And then, siyempre, iniisip nila parating, dapat si Rachel ganon. I want people to see me the way they want to see me. Di ba? They saw me before na ganon na itsura ko. They can still see me this way. I mean, it's nice to age gracefully. Di ba?
MJ Marfori, News 5.
Narito naman ang recap ng mga balita. Labi ni dating AFP Chief Angelo Reyes dinala na sa Camp Aguinaldo. Kumpare at whistleblower na si retired Colonel George Rabusa hindi dadalo sa burol at libing ni Reyes. Dating Pangulong Gloria Arroyo di papatawag sa Senado kaugnay ng anomalya sa AFP. Pero dalawang dating Chief of Staff isasalang sa pagdinig. Isa pang construction project ng Ito nasangkot na naman sa aksidente. Bahagi ng ginagawang building gumuho. Kumpanya wala raw building permit. Sa Action Metro, 5 taong gulang na paslit, iniwan ng magulang sa mall. At 15 anyos na babae na gang rape dahil sa text. At Azkal football player na si Phil Younghusband, pinakamabentang pag-usapan sa internet, sabi ng Google Philippines.
At yan po ang 45 minuto ng maaaksyong balita.
Mga balitang pundasyon ng matalinong opinyon at konkretong solusyon.
Dahil higit sa balita, aksyon.
Willing-willing na.